Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang nababalita na ang Australia po ang nakikitang bansa ng pamilya Duterte na pwede talaga ma-interim release or doon ipalaya muna si Tatay Digong. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters, subscribers ng aking channel. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko, gusto nyo ang mga video natin, paki-like lang po. At kung hindi pa kayo guys nakapag-subscribe, paki-subscribe po, no? So sa balita na nasagap ko guys, ang pamilya Duterte ay napili po ang Australia na pwedeng doon lang i-release, no, si Tatay Digong, no? So ayun po, pumunta po si VP Sara doon for Duterte rally at doon nakita nila na ang Australia pala is willing, no? Willing daw, no? Tanggapin si Tatay Digong according kay VP Sara. Hindi ko lang alam kung totoo yan, no? Pero humingi po siya ng tulong, no, sa foreign minister ng Australia na kung pwede lang si Tatay Digong doon, no? Pwede doon interim release ni Tatay Digong, no? Ang masasabi ko lang guys, depende po yun sa pamahalaan ng Australia kung papayagan nila, no? Hindi naman ibig sabihin nag-request sila for interim release.
The International Criminal Court prosecution.
So papayagan na, no, na doon talaga si Tatay Digong na malagi sa Australia. Kasi pumunta po si VP Sara sa Melbourne, Australia para po sa isang Duterte rally na parang i-release po si Tatay Digong sa mga Duterte supporters doon sa Melbourne, Australia. Ako guys, last year nakapunta po ako ng Australia sa Melbourne kasi may sister-in-law ako doon. Nakita ko talaga ang bansa ay napakalinis, napaka-peaceful at pwedeng-pwede, no? Kung doon si Tatay Digong i-release, walang kaproblema-problema. At saka ang ganda ng lugar, no? Mura pang pagkain at walang pollution. Makapagpahinga po yun si Tatay Digong. Kaso lang marami ding opposition. Ano ba ang may opposing ba sa mga prosecutor at sa witness na papayagan talaga nila na maka interim release si Tatay Digong sa Australia? Kung totoo man ang balita na okay ang bansang Australia na tatanggapin si Tatay Digong, well, that's okay. Pero baka wala pa naman formal approval sa government ng Australia.
Sa akin lang, pagulungin natin ang kaso. Kung walang sala si Tatay Digong sa crimes against humanity, palayain siya at ibalik dito sa Pilipinas. Kung papayagan siya ng ICC for interim release at saka okay naman Australia, so doon siya interim release sa Australia. Yun na po guys, maraming salamat po. Kung may comment kayo sa video natin, paki-like lang po, share and then pakilagay lang po sa ating comment section. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at suporta. Mahal ko kayo. Please subscribe. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.